Ang langka namin pataas. Ano. Namunga din to dati. Naka ilang harvest na ako nito, tatlo. Pero ngayon namunga siya, walang nabuo, puro patay. Ayan, oh, puro, ay, may isa, pero parang mamamatay din yan, oh. May isa siya. Ayun, oh. Sino yun? Hindi makita. Ayun, oh. Ayan, may bunga siyang isang nabuo. Sana makalusot yan. Karamihan patay. Ayan, oh, yung nangingitim. Ay, lumabo. Ayan, oh, kulay itim. Hindi siya natutuloy, namamatay. Ewan ko bakit ganun. Dati ang bunga nito anim eh. Ngayon, wala man lang nakalusot. Pero yung isa parang di pa ano, di pa sure kung mabubuo yan. Hindi ko alam. Tapos yung katabi nito, ayan, kalamansi. May bunga siyang kalamansi. Ang kalamansi. Matanda na tong kalamansi na to eh. May bunga siya pero mahirap akyatin, may mga tinik. Namulaklak na yung mangga dito, yung kabilang puno ito, oh. Pero hindi gaano marami, yan, oh. Ang dami na rin bulaklak. Dito pa ilan-ilan lang. Ayan. Daming bulaklak dito. Hindi marami, konti lang. Konti lang bulaklak dito. Baka mga susunod na araw. Ayan oh, baba lang. Baba lang ng bulaklak. Tapos katabi niya, malaking puno din ng mangga. May bulaklak na rin, hindi gaano marami, pero may ibang tumutubo. Ayan oh, ang dami, puro mangga na lang dito. Ang dumi ng ano dito, sapa. Ayan oh, tapunan. Ang dumi oh. Grabe oh. Ibang kulay ng tubig. Hanggang doon, ang dumi ng sapa. Ginawang ano, tapunan. Yan, may umaagos pa na ano, tubig galing, ay, siguro galing CR yan. May building kasi dyan, oh, eskwelahan. Ang dumi. Puro basura.
Yan ang dalandan, yung pinaka nanay. Ayun ang tabi-tabi sila. Dalandan, mangga, langka, malunggay. Ang daming bulaklak ng mangga, oh, doon sa kabila. Ay, ang lalaki na ng bunga, ayun. Ang lalaki na siguro, may pwede nang kainin yun, oh. Ayun. Ay, ang lalaki na, oh. Ay, zoom ko. Ano yun? Ayun, oh, ang lalaki na, oh. Pwede nang kainin. Ang dami na palang malalaki dito sa kabila eh. Problema, wala akong panungkit. Ay, yung dalandan na yun, ang tagal-tagal na, hindi pa namumunga. Ang daming malunggay. Hindi na kayang gulayin yung malunggay, oh. Ang dami. Oh. Ang daming dahon ng malunggay, oh. Sarap gulayin, pero hindi na kaya yan pa, oh, sa kabila, oh. Ang daming dahon ng malunggay. Ayan, oh. Namulaklak na.